Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go!
Okay, welcome ulit sa ating klase. Sa video na to, pag-uusapan natin ang Article twelve oh seven. Dito sa article na to, dinidiscuss kung anong ibig sabihin ng joint and solidary obligation. Paano ba natin malalaman kung ang obligation ay joint or solidary? Paano kung halimbawa silent ang problem? Joint ba siya or solidary? At anong pinagkaiba ng joint at saka solidary obligation? Ready ka na? Sige, start tayo. Let's go! Ayan. So, part two na to ng ating uh, discussion tungkol sa twelve oh seven. Uh, yung unang part, kinat natin para hindi masyadong mahaba yung ating video. So, again, this is part two ng ating twelve oh seven. Yung part one, tungkol siya sa joint obligation. In-explain natin kung ano ibig sabihin nun. Tsaka nagbigay tayo ng mga example. Ngayon namang part two, uh, magfo-focus tayo sa solidary obligation. Ayan. So, ano ibig sabihin ng solidary obligation? So, pag sinabing solid, solidary obligation, uh, lahat ng debtors, liable sila sa buong obligation. So, bawat isa sa, sa debtor, liable yung buong amount uh, ng obligation. O kaya naman yung creditor, isa sa kanila, pwedeng mag-demand ng buong amount sa isang creditor. Kasi kay joint obligation, uh, liable lang si debtor dun lang sa share niya. Hindi siya pwedeng singilin ng mas malaki doon. Okay, pwede niyang insist siya ay joint debtor, so ito lang ang liability niya. Ngayon, dito naman sa solidary obligation, uh, kahit isa lang ang singilin para dun sa buong obligation, okay na. So, pag solidary obligation, um, any one of the debtor can be held liable for the whole obligation, or any one of the creditor can collect the whole obligation. Okay? Any debtor, okay, can be held liable for the whole obligation. Okay? O kaya naman, any creditor can collect the whole obligation. Okay? So again, kahit isa lang sa debtor, uh, liable na siya para sa buong obligation. Or kahit isang creditor lang, pwede niyang kolektahin lahat or yung buong obligation. Okay? So ano pa yung mga ibang terms na pwedeng mag-refer sa solidary obligation aside from the word solidary? Okay? So pwede kasing sabihin joint and severally. Joint and severally.
Ay sir, di ba joint? Bakit siya ay solidary? Okay, so pag dinagdagan natin ng word ng severally or several, uh, nagiging solidary tuloy siya. Pag jointly lang, jointly, joint lang yan. Pero pag joint and severally, solidary na yan. Hindi kasi pwedeng joint and solidarily. Confusing siya tsaka ambiguous. Uh, so therefore, pag solidary obligation, joint and severally. Ano pa mga terms? Um, in solidum. Yan. Okay, so madali naman siya malaman na solidary kasi meron word na solidum. Ano pa? Mancomunada solidaria. Okay, mancomunada solidaria. Yung isa kasi, mancomunada simple, okay, or mancomunada. Pero ngayon, mancomunada solidaria. So, that's solidary. We also have uh, juntos or juntos or separadamente. Juntos o separadamente. Separadamente. So, yan yung ating joint and severally. Okay, and we also have individually and collectively. Individually and collectively. So, pag walang word na collectively, pwedeng mag-refer yan ay sa joint obligation. So, magbigay tayo ng ilang senaryo, ano? Katulad ng ginawa natin sa ating joint obligation. So, scenario number one, we have solidary debtors. Solidary debtors. Or kaya naman tawag natin dito ay passive solidarity. Kasi debtor ay passive eh. Passive subject. Passive solidarity. Okay? So, again, pag solidary debtors, maraming debtor, isa lang ang creditor. Okay? So, pero this time, yung debtors ay solidary ang obligation. Therefore, obligation ng isa, yung buong obligation, yung buong amount. So, again, mag-example tayo. Si A, B, and C, liable ng twelve thousand kay X. So, pag solidary debtor sila, ibig sabihin yan, si X pwedeng maningil kay A, B, or C. So, either sila, either twelve thousand ang utang. So, si A liable siya ng buong amount ng twelve thousand. Si B liable din siya ng buong amount, twelve thousand. Si C liable din sila ng amount ng twelve thousand. Okay? So, therefore, si X pwedeng maningil ng kahit kanino ng buong amount. Si joint kasi hindi pwedeng ganon.
Pwedeng i-insist ni A na ito lang ang bayaran niya kasi yun lang yung share niya. Eh ngayon, hindi na pwedeng i-insist ni A na ganun kasi solidary na siya, liable na siya sa buong amount. Eh paano yun, sir? Di ba unfair naman si A lahat ang nagbayad? Okay? So pag ganun, pag nagbayad si A ng buong amount, maniningil siya ngayon kay B at saka kay C ng tig four thousand. So four thousand kay B, four thousand kay C para makuha niya yung reimbursement. Okay? Pero as far as X is concerned, hindi niya na yung problema. Wala na siyang pakialam doon kasi pwedeng isa na lang ang singilin niya doon sa tatlo. Unlike pag joint, ihahabulin niya pa isa-isa. Okay? So kung mapapansin ninyo, medyo burdensome yan kay A kasi ang utang lang naman talaga niya ay four thousand. Pero dahil solidary, naging twelve thousand yung buong amount. Okay? Kaya ang sabi natin sa last video natin, pag ang problem ay silent, ang presumption ay joint kasi medyo mabigat kapag solida-, solidary. Okay? So that is solidary debtors. Pangalawa, solidary creditors. Solidary creditors. So ito naman ay active solidarity. Active solidarity. Active kasi si creditor ay active subject. Okay? So this one, si A may utang na twelve thousand kay X, Y, and Z. Okay? So pag solidary creditors, uh, any one of the creditor can collect the whole amount. Okay? So halimbawa, si X pumunta kay A, uh, A, bayaran mo na daw yung utang namin, twelve thousand. Sabi ni A, ay hindi pwede. Magbabayad ako doon sa, sa dalawa, sa share nila. Eh, hindi ganon. So pag solidary creditor, pwede siyang mangolekta ng buong amount. Okay? So pwede kolektahin ni X, Y, or Z, either of them, yung buong uh, obligation. So si A, wala siyang choice kundi magbayad kahit kanino. Okay? Yan. So ngayon, pag nag-collect si X, liable siya ngayon sa reimbursement ni Y at saka ni Z. So tig four thousand sila. Okay? So the point here is hindi na masyadong mahihirapan uh, ang creditors na maningil kahit kasi kahit sino pwedeng maningil ng buong amount. So bahala na sila mag-usap-usap sa reimbursement. So another, halimbawa, sabi ni A, Uy X, bayaran ko na yung utang ko ha, twelve thousand. Total, solidary naman kayo. Sabi ni X, aba hindi, bahala ka magbayad sa dalawa, hindi ako magbibigay dyan. Na hindi pwedeng ganon. Kasi si X, solidary creditor, pwedeng magbayad si A sa kanya ng buo, tapos siya nang bahalang maning, uh, magbayad sa dalawa. Okay? And then, yung pangatlo, solidary debtors and creditors. Solidary credit debtors and creditors.
So, more than one, pareha si debtor tsaka creditor, pero pareha silang solidary. So, let's say A, B, and C, okay? Uh, liable ng amount ng nine thousand kay X, Y, and Z. So, meron tayong solidary debtors and solidary creditors. So, pag ganito, si A, pwede niyang bayaran yung buong amount ng nine thousand. Obligation is extinguished kasi bayad na. Pero pwede siyang maningil kay B and C ng tig three thousand. Ganun din naman, si X pwedeng maningil kay A, kay B, or kay Z, kay C ng nine thousand, any one of the, any one of them. Tapos pag nakolekta niya na yung bayad, siya nang magbibigay kay Y and Z ng share nila na three thousand. So, yun. Yun yung ating mga scenarios uh, ng isang obligation ay solidary. So, tatandaan natin sa solidary, isa lang ang kailangan singilin or magbayad para ma-extinguish ang obligation. Okay? Any debtor can be held liable for the whole obligation and any creditor can collect the whole obligation. So, hindi na masyado mahirap sa paniningil or sa pagbabayad. Okay? Ngayon naman, paano kapag ang obligation ay hindi solidary parehas or joint parehas? Madali kasing intindihin kapag joint parehas ng debtor tsaka creditor at saka pag sa parehas silang uh, solidary. Paano naman kung isang joint, isang solidary? Okay? So, magbigay tayo doon. So, next slide tayo. So, ito yung rules on dual nature. Dual nature. Okay? So, magbigay tayo ng ilang example or scenario. Uh, scenario number one. Meron tayong joint debtors tapos solidary creditors. So, joint debtors and solidary creditors. Yan. So, si debtor ay joint, si creditor ay solidary. So, magbigay tayo ng example, si A, B, and C liable ng nine thousand kay X, Y, and Z. So, si debtor ay joint, so joint debtor sila. Ito naman solidary creditors. So, paano ano yan? So, pag ganito, kahit sino, si X, Y, and Z, kahit sinong creditor, pwede siyang maningil ng nine thousand. Okay? Either, ma- pwedeng mag-collect ng nine thousand ng buong amount. Pero, liable lang ang bawat isa sa credit sa debtors nang hindi lalampas ng three thousand. Okay? So, liable each, liable for Not more than, not more than three thousand. Okay? So, ulitin natin. Si A, B, and C, liable ng nine thousand kay X, Y, and Z. Okay? Ngayon, si A, B, and C ay joint debtor, si X, Y, Z ay solidary creditors. So, if this is the scenario, si X, Y, or Z, any one of the creditors can collect the entire amount, which is the eight, nine thousand. However, kaya lang, bawat isang debtor, si A, B, or C, ay, la-, ay hindi lalampas yung liability nila ng hanggang three thousand. Okay? Kasi joint debtor sila. Therefore, kung gustong magbayad ni A ng buong nine thousand, walang problema, tatanggapin niya ni X. Okay? Kasi solidary siya. Okay? Pero kung si X ang maniningil kay A, hindi niya pwedeng i-insist na magbayad siya ng nine thousand. Kasi ang liability lang ni A is only three thousand. Okay? So therefore, ang gagawin niya, maniningil siya kay A, maniningil siya kay B, maniningil siya kay C. Okay? So parang ganito nangyari. Isa lang ang naniningil, pero kailangan singilin niya lahat. Okay? Kasi sa isang lecture natin, kapag joint creditor, kailangan maningil lahat. Okay? Yan. Maniningil lahat si creditor kay debtor kasi yung share nila is only proportionate. This time, pwedeng maningil ng isa lang, si X maningil kay A, maningil kay B, maningil kay C, pero hanggang tig three thousand lang ang pwedeng singilin ni X kay A, B, and C. Okay? So, pwedeng isa na lang ang kumilos doon sa tatlo na maningil kasi solidary naman sila. Pero as far as the debtors are concerned, they are not liable for more than what is their share, amounting to three thousand. Isang halimbawa ganito. Nagbayad ni si A kay X. O, let's say nagbayad na. Nakapagbayad na po si A kay X, three thousand. Naniningil ngayon si Y kay A. Pwede ba yon? Hindi na. Kasi nakapagbayad na si A ng kanyang share. Ang sisingilin na niya, si B or si C. Pwede niyang maningil ng tig three thousand. So, pag gano'n, nasa kanya six thousand, babayaran niya si Z. Okay? So, pwede kasing hindi naman kailangan kolektahin lahat eh, ng isang tao. Kolektahin lang ni X yung kanyang share, wala na siyang pakialam.
Okay? Tapos si Y naman ang mangongolekta nung remaining doon sa mga hindi pa nagbabayad. Pero again, ang point dito, hindi pwedeng lumampas ang ibayad ng mga joint debtors natin kung magkano yung kanilang utang lang proportionately. Pero pwedeng maningil kahit sino doon sa tatlong creditors ng buong amount sa bawat isa na tig three thousand. Kagaya ng example natin ito. Okay? So, yan yung unang scenario natin. Scenario number two, baliktad. Solidary debtors, solidary debtors, and joint creditors. Yan. So, solidary naman ng debtors, tapos joint naman ng creditors. So, may example tayo. Si A, B, and C, liable ng nine thousand kay X, Y, and Z. So, si A, B, C, solidary debtors. Si X, Y, Z, joint creditors. Yan. So, pag ganito ang scenario, any one of the debtor can pay the entire amount. Okay? So, pwede silang magbayad kahit sino dyan ng buong amount, pero hindi nila pwedeng pilitin na tanggapin ng isang tao yung buong amount. Halimbawa, sabi ni A, X, bayaran ko na yung utang namin tatlo, nine thousand. Sa'yo na. Oy, teka lang. Joint creditors kami. As far as I know, sabi ni X, as far as I know, hindi ako kailangan tumanggap ng perang mas malaki kung ano yung aking share lang. Okay? So, ang tatanggapin lang ni X is only three thousand. Okay? So, magbabayad si A, magbabayad si A kay Y, magbabayad ngayon si A kay Z ng tig three thousand. Again, pwedeng isa lang ang magbayad ng utang ng tatlo, pero kailangan magbabayad siya tigigisa doon sa mga joint creditors kasi joint ang kanilang uh, credit. Okay? At hindi pwedeng i-compel ni A na tumanggap si X ng mas malaking bayad. Okay? Tapos sabihin ni A, o ikaw nang bahala dyan. Parang di na ako maning- magbayad sa dalawa. Okay? Hindi pwedeng ganon. Okay? Yung isa, pwedeng mangolekta, pwedeng maningil si X kahit siya lang, pero hindi niya pwedeng singilin yung mas malaking amount doon sa utang ni A, B, or C na three thousand. Dito naman sa number two, pwedeng magbayad si A ng buong amount pero hindi niya pwedeng piliting tanggapin ni X yung buong amount kasi joint creditor sila. Okay? So, ito yung dalawang senaryo na kung saan hindi parehas yung kanilang nature. May isang joint, may isang solidary. Okay? Ngayon naman, magbigay tayo ng mga cases kung kailan nagiging solidary obligation. Kasi ang presumption natin, again, general rule, presumption is joint.
obligation. If walang nakastate kung anong klaseng obligation, joint. Pero may exception. Unless stated, expressly stated. Okay? Yan. So, uh, ito ay kapag solidary. So, kailan nagiging solidary? Number one, kapag napagkasunduan. Okay? So, halimbawa, si A, B, and C ay nanghiram ng pera kay X. Tapos yung kanilang liability nakalagay sa promissory note, uh, joint and severally. So, nakastate talaga. So, therefore, siya ay napagkasunduan na solidary. Number two, kapag sabi mismo ng batas na dapat ay solidary, okay, law provides. When the law provides that the obligation needs to be solidary, hindi kailangan solidary ang treatment natin. Okay? Ano ba mga example na sabi ng batas ay solidary obligation? Okay? Number one, partnership. Okay? In case of loss. In case partners liable for loss or injury. So kapag ang partners ay liable sa mga losses sa third person, okay, to third person, edi pwedeng isa lang sa kanilang kailangan magbayad or singilin kasi sila ay solidary. Okay? What else? Uh, number two, kapag yung agent nag-exceed sa kanyang authority, so si principal ay solidary liable sa kanyang agent if pinayagan niyang mag-act na para bang meron siyang full power. So, when agent exceeds authority, solidarily liable si principal and agent. Principal and agent. Okay. Number three, kapag merong two or more person na in-appoint bilang agent sa isang transaction, okay? So, solidarily liable sila sa lahat ng kanilang actions. So, two or more persons acted. Two or more persons are agent for a common transaction. So, therefore, yung dalawang taong yon or more na naging agent sa isang transaction ay solidarily liable. Number four, okay, kapag merong nakalagay na I promise to pay, I promise to pay, pero signed by two persons, two or more persons, signed by two or more persons.
Sabi doon sa promissory note, I promise to pay, pero ang pumirma, dalawang tao. Okay, so solidary liable sila. Okay? Number five, kapag quasi-delict. Okay? Quasi-delict. Pag may dalawang taong uh, negligent, no? So yung kanilang responsibility uh, ay solidary. Yung kanilang liability ay solidary. So ito yung mga sinasabi na kapag sinabi ng batas mismo, uh, solidary yung obligation. Okay? And number three, kapag yung nature ng obligation, nire-require na solidary yan, solidary yan. Okay? Nature of obligation requires solidary. Okay? Requires solidary. Okay? Requires solidarity. Yan. So yung sinasabi ng nature of obligation is not necessarily referring to the prestation. Hindi yung object na divisible or indivisible, hindi yon. Kapag sinabi mo, kapag yung nature ng obligation ay nagre-require talaga siya ng solidarity, edi susundin yung obligation ay solidary. Okay? Ayan. So dito nagtatapos yung Article twelve oh seven. Uh, naging two parts siya kasi pinaghiwalay natin yung joint at saka solidary discussion natin. I hope meron ako na-discuss sa inyong bagong learning na magagamit ninyo sa inyong mga klase. At uh, kung medyo naguluhan ka sa pinagkaiba ng joint at saka solidary, uh, ulitin mo lang yung lecture natin, I'm sure makukuha mo din yan. And uh, like ko sinasabi sa inyo, mag-aral kayo mabuti, mag-ingat palagi at laging tatandaan, ibang klase ka. Bye-bye!